Ay mga katropa! Mga katropa, magandang umaga. Yan, punta tayo sa bayan. Masada mga katropa. Yan. Kaya namin sa ano, sa Alturas kahapon, namili ng mga school supplies sa mga bata. Tapos Jollibee. Thank you ulit sa Anonymous. Maraming salamat po. Yan, sobrang saya po namin. Yan, masada na tayo mga katropa. Punta tayo sa bayan. Tapos, uh, kuha daw ako ng ano ni, uh, ni John Lloyd sa ano niya, uh, P S A, yung inis ba? Kasi hindi siya makaano sa paaralan, maka-enroll. Kasi kailangan sa grade six yung P S A. Tayo doon sa L B C mga katropa. Yan, kita-kita tayo sa bayan mga katropa.
A few moments later.
Ito na tayo sa bayan mga katropa. Yan, masada na tayo. Maya, kuha tayo ng P S A ni, Joan, ah, ni, Jol, ni John Lloyd. Malapit na kasi yung pasok kanila. Kailangan nila ng grade six. Ayan na ako. Kuha. Sada muna tayo. Naman ako dalawa babae taga sa amin. Hapon. Sa akin. Dito sa munisipyo na pahatid. Yan. Laki ng munisipyo dito sa amin. Naman tayo dito malapit sa paaralan sa Sayansay. Yan yung nakaputing lalaki na nakabitbit ng ano, galing palengke, nakabitbit ng mga plastic. Light pa. Yan, suot ko na yung nabili kong uh, belt bag. Hindi na tayo maano dito. Ma ano, bago to. Hindi na malaglag yung mga ano nito, mga pangalan nun. Yung mga barya. Palengke hatid ko. Bae, sa isdaan. Ito na ako sa ano mga katropa, L B C. Pinap ako pa kay John Lloyd sa niya. Uh, P S A niya. P S A. four hundred daw bayad.
Nantay na tayo. Dito. Yan. Card na ako. Yan tayo. And seven to ten days daw bago makuha mga katropa yung P S A ni John Lloyd. Pero tapos ko na nabayaran. Yan. Antayin lang tayo kasi hindi ma-enroll si John Lloyd eh. Pag hindi nakakuha ng P S A. Balik tayo sa Masada mga katropa, tapos pati may sobra, i-change oil ko daw, sabi ni Juan. Change oil muna ako sa motor. Ng lakas. Tara, salamat. Ah, dito tayo sa, sa liblib na lugar. Ah, natay ko on? Wa? Ah. Para ko makakuha na naman kami ng ukay-ukay. Yung bandol. twenty yung bawat isang bandol eh. Ukay. Pag may limang bandol, eh, one hundred. Eh, tao rin, one hundred, ah, twenty. Doon sa terminal lang, kukunin. Bandol ng ukay-ukay. Wala pa daw. Wala pa silang pinadeliver ng ukay-ukay. Tayo ng pasahero dito, tatlo. Galing isla. Eh, nakagat daw ng aso dito sa hospital, hinatid natin. Katatapos ko lang kumain ng tanghalian mga katropa. Eh, mamaya, eh, patsinsuwil ko na ito mamaya. Ngayon pala ako natapos sa tanghalian. Ng mga ano, uh, bus galing Manila. Mga katropa, yan, patsinsuwil na ako mga katropa. two five five yung suwil. Kompresor ha.
Ko na hugtan, no?
Na, kurani.
Di na hugtan?
Ako na rin. Kasi maluwang na yung ano.
Bigyan ko na ng city. Sa city rin yun. Hapon na mga katropa, uwi na ako maya mga katropa. Bili na tayo ng ulam. Tinapay. Ang hapon na. Tunog na yung kampana.
A few moments later.
Yan po mga katropa, yan nakarating na ko. Yan, may pini, uh, pinabilin pala si Vincent. Eh, lumarga na, malis kanina papunta sa ano, Manila.
Nilarga na?
Ayan.
Karon nilarga siya?
Mm, yan.
Isa pa tani?
Vincent.
Ayan, thank you. Ayo, lolo mi oy.
Uh, may binigay si Yoyo, ay siya sang upaya ay.
Anong apa na mo bibi? Ay, sus <laughs> Nya salamat yoyo.
Uh,
Um,
The next day.
katropa, magandang umaga. Yan, makaigib-igib na kami ng tubig dito mga katropa kasi may ulan-ulan na. Yan, nag-igib kami galing sa mga bata. Kasi naglabas si Jhoan. Yan, ulan-ulan na. Yan, may tubig na dyan eh. Kaligo na yung dalawa. Kung naman yung maligo, maya. Dati wala talaga to. Yung ma ano namin sa timba eh ano lang, putik lang. Ngayon meron na. Ang galing to, naligo sila dito eh. Yung dalawa. Yan, may konti na. Konti meron na. Hindi na kami sa malayo mag ano. Mm. Hindi na kami magkakutakot. Yun yung nakabali sa ano, telescopic ng ano ko. Yung toaster natin. Yung isang motor. Happy. Nag-aabang to kapag uh, papunta na ako sa bayan, mag-aabang sa akin. Labas doon. Dami langaw ngayon mga katropa. Ewan ko bakit. Dami langaw. Pati doon sa tapon, dami langaw. Araw siguro ngayon ng mga langaw. Mga buwan sa langaw. Pati doon sa bayan, dami langaw. Tapos ang ulan mga katropa. Patayo ko, Reja. <clears throat> Pawang naman. Mga katropa, dito na tayo sa bayan. Yan, wala na ang ulan. Init na.
Mm. Yan. Yung may-ari nito nagpantay sa akin. Ito yung nagturo sa akin uh, mag ano, mag ano daw ako ng inahing baboy. Tatlo. Kasi yun yung ano business niya dati daw. Diyan sa nag-umpisa. Yan ngayon. Yun yung business na umasenso. Dami ng business niya. Tatlo ng restaurant. May nagpa-reserve na sa kanya dito mamayang gabi. Eh dinadayo na to eh. Yung ano niya dito, yan oh. Kasi mga masarap yung ano na niluto, mga chef cook talaga yung nagluluto dito. Taga amin din to. Mm. Yung nagturo sa akin na mag ano ng ano, unang negosyo daw niya, inahing baboy. Tatlo piraso, tapos yung mga bake ibinta daw lahat. Yun yung ano, tubo daw niya. Tapos yan, business business siya. Dami ng business na ano na. Dati may bakery din siya, eh, dito siya umasenso talaga. Yan, nagpantay siya sa akin. Yan, tapos na tayo kumain ng tanghalian mga katropa, alauna na. Sakto lang yung kita ko, eighty pesos sa tanghalian. Talaga masaya ng pasahero. Yan, init. Doon nakasit na tayo, naka-sombrero. Yan, alas kwatro na mga katropa. Tindi ng init. Talaga masyado sakit.
A few moments later.
Yan po mga katropa, magandang ha mm, yan. Hapon o gabi, ay malapit na kasi gabi. Mm, ihaw ng ano, tamban mga katropa, ulam. Mm, tamban.
Yan, kain tayo hapunan.
Unan, inday. Kaya tamban day. Ay, sus. Napay sugba dre. Yan. Ulam. Mano-mano. Walang screen. Mga katropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa channel namin. Sana niyo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share, at subscribe mga katropa. Ingat po tayo palagi. Paalam!
Bye-bye.
Bye-bye.